Good noon mga kalogis. So ito po si Randy Hebron TV. Magbibisita po ulit tayo dito sa nasa range natin. Yung first batch at second batch. So, si Mark oh. Pilay na naman si Mark. May ingron. Oh Mark, pwede mo naman bigyan ng gamot ulit yan. Ilang araw na bang tubig? Oh, yun, pwede na bukas. Kaya, husti mo ng tatlo. <clears throat> Pero okay na lahat yan.
Ah, wala si Paul. Binisita ko kagabi yan eh.
Oh, yun. So wala lang sipon. Ang ibibigay naman natin ay mga vitamins na dapat sa kanila, lalo na ganyang mainit, electrolytes. So yan oh. Ang ating mga December born. Yan dami. Nay. Whew. So pag umidad yung ating manok ng ganito, eh malapit-lapit na, malinaw na yung pera dito pag sa ganyang edad. Kasi buhay na sila. Kung may marireject man lang dyan, konti na lang. Kasi nga habang pinapaliguan yan, every month, tinitingnan kung alin yung mga may diferensya, tinitingnan yung marking, kung may diferensya man, ano yung diferensya. Tapos hinahatulan ko kung ano yung dapat ihatol, kung papaano. So, aray. Walang yan. Ano yan? Bagong sibol yan dyan? Bagong sibol? So, ganyan ho yung nagpapasisiw. So, nandito na naman ako para magbisita, tanungin si Mark. Ba, malinis naman ngayon to, Mark. Sino yung linis?
Hindi,
Oh,
pinapasok mo.
oh yun.
Tulungan mo lang ako sa sino din eh.
Mamaya, Mark, bisitahin mo ulit kung meron pa. Pag meron pa, bigyan mo ulit ng gamot.
Ayan, reject na yun.
Oh.
Diba?
Walang ano, namis ang pagbabanded.
Ha?
Walang nakaligtas. Ibig sabihin ay lahat ng lalaki na banded ng lahat o merong ilan?
May bumagsak ito.
Ah, pito. Pito yung hindi banded.
Oo.
Hindi sa kabila, baka nakalipat.
Hindi, inuli ko naman lahat yun ng mga nandito eh.
Oo.
Hindi sa isa pa yun.
So, yun. So, sa bibili ho sa akin ng sisiw ho, hindi muna ho tayo magbebenta ng sisiw. Lalo na yung day old ko. Konti na po yung manok ko. Masyado pang maaga para maubos yung manok ko.
So kulang na kulang, hindi pa ata ako nakaka 500 na lalaki.
Hindi ko.
Ayan Mark, yung parang maiksi leeg na yan, tingnan mo yan. Oh, sabi mo wala. Oh, may problema yan. Oh, ayan oh. Oh, bisitahin mo yan. Pag bumisita ka ba, ilan ang binibisita mo sa hapunan, sa gabi? Ha?
10.
O eh, baka hindi mo napansin yun. Iksi ng leeg eh. Oh, ayun oh.
Ito, binibisita ko rin ito eh.
Oh, maayos. So, lapitan natin ng konti. Natuka sila eh. Doon ba kayo ng huli, Mark, doon?
Oo. Ito ko, tulong.
Ayos naman. Buti madali tayong square pen. Eto sinasabi ko, oh yan oh, lumapit talaga. Oh, ayan oh. Pag ganyan, sigurado yan, meron yan. Ikulong mo sa isang kulungan, pero wag mo nang ilalabas. Dito rin sa range na to, lagyan mo ng dyaryo. Tingnan mo yung ipot. So, tingnan mo rin kung ilang piraso silang meron dyan. Tapos, bigyan mo na rin lahat sila ng ganyan. Oh. Ayan ah, hinuli ni Mark yung sisiw. Para ma-check up kung ano. May sipon ba? Ha? Oh, yan.
Pinutol pa rin.
Oh, magbigay ka ulit isang linggo pa. After 3 days, magbigay ka.
Yun uli, yung galon.
Oo.
Bukas na lalagyan ko.
So, yan. Yan yung ating mga... Eh, dito naman tayo sa malalaki na. <laughs> Ito, parang may nagtitilao ka na dito eh.
Meron na.
Madami na ba? Mark, ikaw. Teka lang. Ayan. So, yung galon, i-chlorine nyo na. Oo. May chlorine naman doon. Eh, nilulumot na. Oo. Tapos ito, ilipat nyo na to. Ba, bugbog na to, Mark.
Pwede nang harvestin yan.
Ito.
Inaano na yun.
<laughs> Batang bata pa, harvestin mo na.
Ayun, tulad ng straight ko na yung magandang buntot na anapok na yun.
Oo, ayan oh.
Yun oh.
Alin? Hindi yan, ilipat nyo na yan. Yung pinakakubol na yan. Malaki pala sa kanila tong alpasa na to, no? Malaki na. Ilan na lalaki dito?
120.
Yun yung huling banded. Nabandidan nyo, 120.
Oh, early bird. Kasama yung second batch dito.
Oo. Meron ito, mga pang-finals to eh.
Wala kang makikita babaeng puti dun eh.
Ha?
Wala kang makikita puting babae.
Wala pa rin babaeng puti. Ayun na!
Dumihin.
Ha?
Mga dumihin. Puting-puti talaga.
Ay hindi. Kaya nga nagbigay na tayo ng, nagko-cross na tayo ng ano, yung susunod na batch, ano na yung cross na sa pula na Boston yung puti. Sa pula naman. Kaya ihanda mo na ano mo, madami nang lalabas na panuksukan. Ano tawag ng iba? Sinibalang. Magkailan huli nagpaligo to?
Tagal na ho.
Pwede na ulit liguan ah. Ah.
Tagal na ho.
So liliguan na ulit yan oh.
Hindi na yan, mabilang na ulit kalalakad.
Hindi mo pa yan pwedeng harvestin. 2 buwan pa. November, December, January, February, March. Isang buwan na lang pala.
Alin ho?
Mga May 10.
Alin ho?
Ito. March, April. May 10, pwede nang anuhin yan.
Harvestin?
Oo, March. December, January, February, March, April. Oh. May 10, pwede na yan. Ah, pag na-harvest mo to, kukunti naman ng babae, lipat na lang din babae doon sa square pen, oh.
Oo.
Bago alpasan to, no? Bago lagyan ng talian, no? Malalagyan pa ng mga 10, 20, no?
Oo.
Ay, ilan ba to? 11? O, 20, kayang-kaya pala, no?
Pipe?
Ah, ano? No? Oh, yun. Additional 20 dito. Wala atang abunayo, Mark. Oo. Oh, wala lang dito. Ayun. Ayun. Ayun pala, oh.
Doon, meron doon.
Mas madami doon.
Oo, doon, meron doon sa dulo.
Doon sa kabila, bisitahin natin. Hindi lang natin ma video maayos eh, oh. At nakakain na ho eh. Oh. Oh, yan na naman mga tubig nyo. Ba. Oh, pwede na ulit purgahin niya, Mark. Nakaisang buwan na.
Pwede na.
Bukas. Na.
Oo.
Tama-tama, liguan nyo ulit sa linggo. No.
Oo, pwede naman bukas ang liguan yan eh.
Ha?
Pwede naman bukas.
Oh, pwede nga. Pag nagpapaligo, pag magpupurga kayo, hindi niya iinumin ng tubig na pamurga kasi nga giniginaw sila. Kaya kailangan purgahin mo na muna sa susunod mo na araw paliguan para inumin nila yung tubig na may pamurga. Kaya wag na wag magpupurga nang pinaliguan sila. Purga muna. Pag sa mga sisiw, nasa range ganyan, no? Hindi na muna tayo magbebenta. Mark, saan tayo dadaan?
Ng sisiw. Wala tayong may tatali. Kawawa naman ako pag walang tumitilaok. So, punta man tayo sa kabilang dulo. Yung isa naman natin. Bibisitahin natin. Hindi tayo magdadaan. Silay! Ano ba yan? Lagi. <laughs> Walang iya, sakit na ng paa ko. So, lahat po ng nadadaanan nyo, nakikita nyo sa camera, ayan po ay mga breeder po natin. Kukunti na po yung mga half and half bloodline natin dito. Puro breeder na po lahat ang halos nandito lahat. <clears throat> Eh kung iyan eh, yung iba dyan eh, half and half, baka ubos na. Meron pa naman dyan, mga ilan-ilan. So, bisitahin natin doon. Ilan lahat ng TV na bilang mo yun dyan? Di pa? Sabi, romansahin mo yung isang maisan doon, maisan yung isang farm doon. Ang haba na ata ng damo. So yan, titingnan po natin yung isang kailang yung ating isang chicks dito. So, bibisita po tayo. <clears throat> So baka ako eh ilang araw mawala. Nagpaplanong magpa-check up. Magpapa-check up ng ano, general check up. Kasi nung isang araw, sumakit po yung dibdib natin. <coughs> So sana maging okay naman. So sa ngayon, okay na lahat yung TP, nakaporma na, ipipix na lang po. So ito po yung ating manukan ngayon. Tapos ito yung sisiw, pakita ko sa inyo. Nakuha lang si Mark ng patuka. So ito, madami din po ito. Ano? Ito, hindi pa ito naliligo. Ito muna papapaliguan ko kay Mark bukas. So papasok tayo. So ayan, bagong baksak yan, galing sa inyo. Kuya, no?
Yung dalawang batch natin, nabili. Kaya ang sisiw natin kokonti. So tubig ang kulang. Nakaw. Tama oh. Abunayon, ganda oh. Mark! Mark! Ano, mga white. Randy Hebron White. Oh, yan oh. Wala atang gamot ang mga sisiw dito. Oh. Mark! Ano yan, Henny?
Hindi ba eh?
Nabulek?
Oo.
Ba't naging bulek?
Kulit naman talaga binaba.
Ayaw nga pala ano. Ilan yan?
Tatlo yan?
Inawat ko na, pinaawat ko na yung pagbibreed ng Henny para lang may konting Henny. Kasi nga, hindi naman magamit sa big event. Maganda, kulang pa ng yero doon? Kulang ba ng yero?
Anim.
Bibili natin bukas. Ano sukat?
12.
Anim lang ha? Hindi. Saan mo ilalagay din eh? Sa gawing na eh.
Go.
Be, wag mo nang kapunuin. Baka hindi man maubos sa gabi na. Gutom pa rin eh, oh. Kukunti ata, Mark. Ano ba nangyayari sa palahi natin? <laughs> Huwag ka kasing magbenta. <laughs> Para hindi mong unti. Ang daming white boss. White boss ni Randy H. Maglagay ka pa nga ng isa. Maglagay ka pa nga ng isa. Bago lagyan mo na ng tubig. Isang galon lang siguro, kasya na sa mga yan. So yan mga sir. So sa mga nag-uumpisang magmanok, ito po ay tiyagaan. Tungkol naman sa gastos, mahaba pong gastusin ito. Hindi po ito pag nakabili na kayo ng materyales, yun na. Mahaba pong gastusin ito. Mahaba din pag-aaruga. At bawal ho dito na iinip.
Ayan, binabay yan eh.
Asan?
Turon eh.
Ha?
Ayan, turon.
Ah?
<laughs> Nadali ni Oliver. O yan, madami na. Kanawayon, kukunti pala kanawayon. Abunayon, napapunta ata lahat sa mga buyer ko. Ah, ah. Magkukunti ata abunayon. Ha?
Oo, oh, ilan na?
Ay, nako. Doon sa huli.
Dalawa. Meron doon, madami doon.
Nako. Napabenta. Mga pure pa naman yon. Nakasama sa batch. Eh, wala pa atang lima abunayon lalaki dito eh.
Sa 145. Dami doon.
May 10.
Marami.
Eh siya, isa lang na lang yung abunayon. Yung kanawayan, isa lang muna sa abunayon babae. Tapos yung...
Yung pinagtanggalan natin ng lalaki.
Oo. Sige, ayusin natin ngayon. Sigurado ka ba meron doon? Dahil nagpapareserve ng abunayon eh.
No?
Ha?
Marami dito. Ito bagong pisa.
Yung kaninang minarkingan o yung naunang nasa brooder? Ayan, ang ganda oh. Oh, tingnan niyo abunayon. Oh, ayan oh. Ayan oh. Oh. Oh, ayan, ganda. Ako. Kukunti ating sisiw. Wala atang 400. Ayun, sige po. Uy, papasyal muna din eh. Ang daing puti. Daing puting lalaki. Ayaw mag-anak ng babae talaga, aba. Abunayon, kukunti din. Aray, ay, ay. So, yun. Hindi na muna po tayo mag <laughs> bebenta ng sisiw. At nabibili ho lahat yung aking mga pinreed na abunayon at kanawayon. Pero 47, sigurado madami dito. Kasi mas madami talaga pinibreed kong pula. Kasi mga ko nakuha ng tubig. <clears throat> So yun, magpapaalam na ho muna ako sa inyo. Ito po si Randy Hebron TV. Maraming salamat po. Bye-bye.